Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Zoreda Molini. Sabi niya, Ustad, okay lang ba na magzakatul fitr ang 6 months pa lang? Mga kapatid, lahat ng Muslim, kahit kapapanganak pa lang, ay naobligahan ang gumagastos sa kanya na bigyan ito ng zakatul fitr. So, yung 6 months, sobra, sobra na po yan sa bagong ipinanganak. Basta, ang hindi lang naobligahan yung ipinagbubuntis pa lang. Pero lahat ng Muslim, mapabata man, mapamatanda man, minadh-dhakari wal untha was saghiri wal kabir minal muslimin. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, naobligahan ang bata, matanda, lalaki man o babae, mula sa mga Muslim na bigyan ng zakatul fitr. Yung 6 months na anak mo, yung 1 month na anak mo, yung isang araw pa lang kapapanganak pa lang sa kanya, ay obligado sa kanyang magulang na bigyan sila ng zakatul fitr. At wala pong pinagkaibang zakatul fitr ng matanda at bata. Ang zakatul fitr individual, bawat isa ay pwede pong 2.5 kilo ng bigas or 3 kilo po ng bigas. So, sino naobligahan? Yung magulang po niya ang naobligahan. Allahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.